Kumapit na kayo sa bagong balita na ito. Ate Lakam, ibinida na nag-sleep over si Paulo Avelino sa bahay ni Kimmy. Nagkaroon ng family bonding. Super kilig, parte na talaga ng pamilya. Hindi na nila itinuturing na isang bisita lang ito. Ibinahagi din na malapit na rin ang aktor sa mga kapatid ni Kimmy, especially kay Daddy William. Kampante siya rito at malaki ang ibinibigay na tiwala. Nakitaan kasi siya ng kakaibang pag-uugali, kaya ganoon na lamang kabilis nakuha ang loob. Ayon nga sa mga komento, napaka-gentleman kasi ni Daddy Paulo. Lahat ng mga makikita ninyo sa video o sa mga larawan, lagi niyang inaalalayan si Kimmy. Mabilis ang kamay niya sa pag-alalay. Maalaga kahit tahimik na tao, napaka-sweet. Ayan siguro ang nakita ni Daddy William. Minsan, mas alam ng mga magulang natin ang mga tao o ano ang makakabuti para sa kanilang anak. At nakita niya iyon kay Paulo Avelino. Kung hindi iyon makita ng ibang netizens, wala na silang magagawa doon. Hindi naman sila ang makikisama. Ang KimPau ang nasa relasyon. Hindi sila, kaya shut up na lang. Ang galing gumawa ng tadhana. Sinaktan, ngunit doble ang ligaya ang balik sa'yo. More sleepover pa, Paulo Avelino. Pakasal na rin kayo ni Kimmy soon.